Hello guys, tuturuan ko kayo paano magkano sa Facebook ng personal app. Una, gawin muna natin, pindutin natin yung picture natin sa Facebook. Tapos, pindutin natin itong tatlong tuldok. Tapos, kung picture, pindutin natin ito. Kung naka-personal mode po muna tayo. Ay, hindi pa. Tapos back na natin ulit. Tapos, turn on professional mode. Pindutin natin ito. Tapos, turn on. Welcome to professional mode. Next natin yan. Next lang. Next. Back natin yan. Next. Next. Skip natin. Pagkatapos nun, no, balik na lang tayo ulit. Balik lang, back. Skip natin. Yun, ayos na, personal natin. Pindot natin ulit. President, welcome, professional Kenneth. Level 1 pa lang tayo, guys. Kaya tayo pabuti ng level 2, level 3, para mabuksan ang ating. Ayun lang guys, salamat sa pagturo. Thank you.